Damihan natin guys para makita nyo na mabuti yung ginto niya. Ayan yung sample niya guys. Grabe, ang dami. Tignan nyo naman guys oh. So yun, what's up mga kabsat? For today's video guys, nandito tayo sa gilid ng ilog. Kasi nung nakarang araw, lumakas ng ng bahagya tong natin, itong ilog. Pero tignan nyo naman dito guys, oh, dito sa pinag-anuhan namin ng ginto. May mga sinyal-sinyal na naman dito. Tignan nyo itong mato guys, oh. Oh, may mga sinyal-sinyal na naman oh. Dapat siguro sila na ang may-ari ng kwan dito. Oh, mayroon na namang mga sinyal. Ito guys, bakas ng kuan ng pwede, may mga ginto kasi dito kasi lumakas na naman tong ulan. Kaya sila daw yung nakauna dito. May mga sinyal na ganyan. Lumakas na naman kasi tong kuan guys, tong ilog, kaya kuan nakargahan na naman ito ng ginto. Ngayon guys, magsasampol tayo. Dito tayo magsasampol. Ayun guys, may sinyal sila doon. Hindi natin pwedeng galawin yun kasi kuan. Makakahanap lang tayo ng kaaway pag ganon. Kaya dito tayo. Oh. Dito tayo magsasampol guys. Baka sakaling may kuan karga. May sampol pa na ako dito guys. Kagagawa lang, ginawa ng kuya ko kanina. Subukan natin kung pwede, kung maganda siyang gamitin pang sampol. Tingnan nyo guys. Ito guys, oh, ito. Dapat guys, ito itim sana ito, itim tong kanya, itong ganito niya. Subukan natin magsampol guys. Hanap tayo ng magandang spot. Ito guys, subukan muna natin sampulan dito sa kinuha nila. Nilagyan nila ng sinyal doon. Pero dito na tayo kukuha. Walang magandang pagkuhanan ng isa sampol. Tignan nyo guys, oh. Nasampulan na nila to. Oh, tignan nyo, oh. Kaya nilagyan nila ng mga ganito sinyal. Pero subukan natin magsampol-sampulan. Ibabaw niya lang guys. Ito, kunin natin to. Kilala nila. Dito sa ibabaw lang guys.
Wala tayong pala kasi. Ito. Yun, mahirap kumuha guys. Tama na to. Hanap tayo ng pagsasampulan natin. Unahan kasi dito guys, pagka may lumalakas, pag lumalakas tong pan, tong tubig, tong ulan. Natin guys sasampulan. Kailangan natin hugasan mabuti itong mga pan, mga damo, ugat ng damo, ay ugat ng mga damo. Hanap tayo ng magandang spot guys. Ay, kwan. Dito, dito. Dito sa mga itim na to guys, dito sumasama yung mga ginto. Ayan nga guys, oh. Medyo marami yung karga. Ayan guys, oh. Yellow siya. Hindi masyado makita dyan sa pan guys, sa camera. Konti lang yung kinuha natin pero meron siya, oh. Magsampol pa tayo, magtingin pa tayo ng iba guys.
Guys, dito tayo kukuha ng sasampol natin. Dito. Ito guys, tignan nyo mabuti. Sigurado dito guys, maraming laman dito. Damihan natin guys para makita nyo na mabuti yung ginto niya. Guys, ito. Ito ang sasampulan natin. Ganito lang guys ang pagsampol. Unti-unting tanggalin yung mga naibabaw tapos yagyagin lang natin ng konti para malalim yung ginto. Sigurado to guys, maraming karga to kasi marami siyang itim na kasama. So yan guys, bali maghanap tayo ng kwan, hindi masyadong maagos para kwan makita natin mabuti. Tapos maglalagay tayo ng konting sabon para kwan. Itong sabon kasi guys, nakakatulong ito para hindi maanod tong kwan, hindi maanod tong mga ginto niya para makita nyo mabuti. O, lagyan natin ng konting sabon guys. Ito kasi guys, pinapalitaw niya na mabuti yung ginto. Ayan, konting sabon lang. Tapos dito. Dito guys. Kaya hindi umaagos. Para makita nyo mabuti guys yung laman ng kwan, ng lupa, yung ginto talaga. Dito guys, makikita nyo talaga yung ginto.
Ayan. Halo-haluin lang natin. Pakita ko sa inyo ng mabuti guys yung ginto. O, diba guys, oh, ang daming sampol. Grabe, oh. Kita nyo guys, yellow na yellow siya. Oh. Ayan yung sampol niya guys. Grabe, ang dami. Oh. Sampol lang niya yan guys. Grabe, ang dami. Oh. Tignan nyo naman guys, oh. Oh, diba guys? Oh, yan na talaga ang ginto. Ginto dito sa ilog, yan talaga. Oh. Ito ang tunay na ginto guys, ang daming sampol. Dito natin kinuha sa may tubig. Mas marami na pagka dyan sa gitna guys. Yung una kasing kuha natin doon tayo sa taas kumuha, pero ito sobrang dami guys. Tignan nyo guys. Linisan pa natin mabuti para makita nyo mabuti guys. Sobrang daming sampol. Oh. Kaso kasi guys, mas mahirap kunin pagka kuan, pagka dyan sa tubig. Oh, yellow na yellow. Dami. Oh. Kita nyo ba guys? Dami oh. Yellow na yellow. Oh. Dito natin kinuha guys doon sa kwan, sa ilalim niya. Dito sa pinakailalim niya. Maitim kasi dito sa loob niya guys, oh, maitim. Oh. Makita nyo guys ang itim. Buhayin natin sa ilalim, oh. Marami siyang itim. Pati dito, oh. Tignan nyo guys yung mga to, itim na itim. Oh. Itim na itim. Daming sampol nito guys. Swerte nung mga kwan guys, nung mga naglagay ng sinyal dyan guys, baka hindi nila sinampulan dito. Baka sinampulan lang nila guys yung kwan dyan sa gilid. Kasi mas madaling kunin dyan sa gilid guys kasi kwan hindi walang tubig. Kasi dito kasi mahirap kunin tapos mabato pa. Samantalang sa gilid walang mga bato, doon sa ibabaw lang ng lupa ay ng kwan ng ano itong surface nito. Samantalang dito kasi sa ilalim talaga, pero solid naman, hindi nila sinampulan ito. So yan nga guys, pauwi na tayo. Bali eto, find natin ito guys. Eh, tignan natin to guys pagka nagginto na sila dito tapos hindi nila ginalaw dyan.
Kung ano, tayo ang kukuha dyan o di kaya sasabihin natin to sa kuwan natin sa meron kasi mayroon akong mga tita na naggiginto guys na kuwan, pero mahina yung pinagkukuhanan nila. Pagka kuwan guys, kung sakaling hindi nila gagalawin dyan yung mga naglagay ng mga sinyal dito, tayo ay sasabihin ko sa nila para dyan sila kumuha guys. Kasi tayo guys, medyo busy din tayo kasi sa trabaho. Pero pagka na anuhan tayo guys, na wala tayong ginagawa, ano, tayo ang magiginto dyan. Pero pagka hindi, yung mga pan guys, mga kamag-anak ko guys, ang sasabihin kong dyan sila kukuha. Pagkatapos nilang kukunin yung mga nilagyan nila ng mga, ano, mga sinyal. Solid na yun guys, napakaraming sampol na yun. So guys, hanggang dito na lang. Salamat sa pagsama sa akin sa video na to. Sana pagkakuan, may mga malalapit din kayo sa ilog. Ano guys, subukan nyo magsampol. Baka merong lamang ginto din ng mga kwan nyo sa inyo, mga ilog. So guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.